Ang pagpaparaos sa sarili o masturbasyon o isang bagay na hindi aaminin ng karamihan, pero sa lihim ay itinuturing na isang ligtas na paraan para maglabas ng saloobin. Pero heto ang nakakagulat na katotohanan. Ang paniniwalang yan, lalo na kapag lampas na sa edad sixty, ay maaring dahan-dahang pumapatay sa atin nang hindi natin namamalayan. Ako po si Doctor Mila de la Paz, isang doktor na dalubhasa sa kalusugan ng mga kalalakihan na may mahigit tatlong dekada ng karanasan. Napakarami ko nang nakausap na pasyente na hindi kailanman inakala na ang kanilang kinagawian tuwing umaga ay maaaring bahagi pala ng kanilang problema. Ang nakakalungkot na parte, hindi ang akto mismo ang problema, kundi ang paraan ng paggawa nito. Ang mga nakasanayan natin dekada na ang nakalipas yung mga bagay na parang tama lang noong kabataan natin, ay siya na palang tahimik na nagdudulot ng pinsala sa ating tumatandang katawan. Pero may pag-asa po. Ngayon gagabayan ko kayo sa apat na tahimik na pagkakamali sa pagpaparaos na ginagawa ng mga nakatatandang lalaki sa umaga, kung paano nito sinisira ang sirkulasyon ng dugo at higit sa lahat, kung paano ito maiiwasan simula ngayon. At yung panghuli ito, yung bagay na malamang ay hindi ibinabala sa inyo kahit ng sarili ninyong doktor. Samahan niyo po ako. Magsimula tayo sa una at marahil ang pinakamapanganib na pagkakamali na madalas ay hindi napapansin. Ano ang nangyayari kapag pinipigil mo ang iyong hininga sa kasagsagan ng iyong orgasmo o climax? Mukha itong napakaliit na bagay, isang natural na reaksyon na halos hindi mo mapapansin. Ngunit para sa mga lalaking lampas sixty, ang pagpigil ng hininga habang nilalabasan ay maaaring tahimik na magdulot ng matinding pinsala sa inyong cardiovascular system, lalo na kapag nangyayari ito sa umaga paggising. Naaalala ko ang isa sa aking mga pasyente. Tawagin natin siyang Mang Ricardo. sixty taong gulang, medyo malusog pa aktibo at ipinagmamalaki na hindi niya hinayaang nakawin ng edad ang kanyang sigla. Ngunit sa loob ng ilang buwan, nagsimula siyang makaranas ng mga kakaibang sintomas, bigla ang pagkahilo, pagkatapos magising tila, pagkabog ng dibdib, pagkatapos ng climax, mga sandali na parang mawawalan siya ng malay kapag biglang tumatayo. Inakala niya na ito ay dahil lang sa edad o dehydration, pero nagkamali siya. Ang totoong nangyayari, tuwing umaga, pagkatapos niyang magising diretso na siya sa pagpapasigla ng sarili.
At sa tuwing malapit na siyang labasan, kusa niyang pinipigil ang kanyang hininga. Ang maliit na sandaling ito ay mas mapanganib kaysa sa inaakala ng karamihan. Kapag pinipigil mo ang iyong hininga at umuupo ka ng mariin habang nag-oorgasmo ang iyong katawan, ay pumapasok sa tinatawag naming Valsalva maneuver. Nagdudulot ito ng biglaang pagtaas ng presyon sa loob ng iyong dibdib na panandaliang humihinto sa pagbalik ng dugo sa iyong puso. Ang biglaang pagkaantala na ito ay sinusundan ng pansamantalang pagbaba ng cardiac output at pagkatapos ay isang biglaang pag-alon ng blood pressure kapag pinakawalan mo na ang iyong hininga. Para sa isang batang lalaki, ang katawan ay maaaring makabawi agad. Ngunit para sa isang taong lampas sixty na, ang mga marurupok na ugat ay medyo makipot na dahil sa edad nahihirapan itong umangkop. Ang resulta, nababawasan ng oxygen sa utak, posibleng magkaroon ng maliliit na pagkapunit sa pader ng mga ugat, tumataas ang panganib ng stroke at pangmatagalang pinsala sa sirkulasyon. Ang masama pa, ang mga epektong ito ay lalong lumalala sa umaga kung kailan ang katawan ay dehydrated, mataas ang cortisol at ang blood pressure ay natural na pabago-bago. Ito ang perpektong sitwasyon para sa isang sakuna, isang tahimik na sakuna. Walang ginagawang extreme si Mang Ricardo. Hindi niya pinapagod ang puso niya sa ehersisyo. Hindi siya stressed. Inulit lang niya ang isang lumang nakasanayan, isang bagay na dati ay hindi nakakapinsala, ngunit ngayon ay nagdudulot na ng tunay na banta sa kanyang kalusugan. Matapos baguhin ang isang gawin na ito, ang pagsasanay sa sarili na huminga ng malalim at tuloy-tuloy hanggang sa climax, gumaan ang kanyang mga sintomas. Naging stable ang kanyang blood pressure. Nagsabi pa siya na mas naging masigla ang pakiramdam niya sa halip na mahina pagkatapos. Ito ang uri ng pagkakamali na walang nagbabala sa iyo. Ngunit ang kapalit ng pagbabaliwala dito ay unti-unting pinsala na inuulit araw-araw na naiipon sa paglipas ng panahon. Hindi ito nangyayari sa isang beses na climax, ngunit ang mga tao ng vascular strain, lalo na kapag iniisip mong naglalabas ka lang ng tensyon, ay maaaring tahimik na kumitil sa kalusugan ng iyong sirkulasyon hanggang sa isang araw hindi na ito makakabawi. At simula pa lang yan, dahil ano ang mangyayari kapag masyado kang nagmamadali sa pagpaparaos bago pa man handa ang iyong katawan, dito lalong bumibilis ang tunay na panganib. Pag-usapan natin iyan. Ito ay isang bagay na halos hindi kinukwestiyon ng karamihan sa mga lalaki.
Gigising ka, mararamdaman mo ang pagnanasa at bago ka pa man makainom ng tubig o makatayo sa kama, gumagalaw na ang iyong kamay. Pamilyar ito, mabilis at parang hindi nakakapinsala. Ngunit para sa tumatandang katawan, lalo na sa puso at mga daluyan ng dugo, ang automatikong gawain na ito ay maaaring tahimik na maging isang banta sa kalusugan na hindi kailanman napag-uusapan. May isang pasyente si Mang Haroldo na tumatak sa aking isipan. Siya ay seventy-one, isang retiradong Navy mula sa Cavite at ipinagmamalaki ang pananatiling aktibo sa sekswalidad at pagiging tunay na lalaki, sabi niya. Ngunit sa nakalipas na taon, nagsimula siyang makaranas ng isang kakaibang pattern. Gigising siya, magpaparaos sa loob ng ilang minuto at pagkatapos, parang orasan makakaramdam siya ng hilo, panghihina at minsan ay nasusuka pa. Noong una, inakala niyang ito ay bahagi lang ng proseso ng pagtanda. Ngunit pagkatapos ng masusing pagsusuri, isang bagay ang lumitaw: lahat ng insidente ay nangyayari sa loob ng mini minuto pagkatapos magising at laging pagkatapos ng climax. Heto ang nangyayari sa loob ng katawan. Kapag gumising ka, ang iyong blood pressure ay natural na nasa pinakamababang antas nito. Ang dugo ay may tendensyang maipon sa ibabang bahagi ng iyong katawan habang natutulog at ang iyong cardiovascular system ay hindi pa nakakabalik sa balanse. Idagdag pa rito ang katotohanan na ang cortisol, ang iyong stress hormone, ay tumataas sa mga unang oras ng umaga at ang mayroon ka ay isang marupok at sensitibong kapaligiran para sa sirkulasyon. Ngayon isipin mo ito, bigla mong binabaha ang iyong nervous system ng mga senyales ng pagkasabik, mabilis na pinapataas ang iyong heart rate at inililipat ang daloy ng dugo mula sa utak at gitnang katawan patungo sa pelvic region. Iyan ang ginagawa ng maaga at minadaling pagpapasigla. Inilalagay nito ang iyong katawan sa isang high-pressure na sitwasyon bago pa man ito handa. Para sa isang lalaking lampas sixty na, ang mga ugat ay hindi na gaanong nababanat at ang puso ay nangangailangan ng mas maraming oras upang umangkop. Ito ay maaaring mangahulugan ng kakulangan ng oxygen sa utak, paglaktaw ng tibok ng puso, o kahit isang mapanganib na pagbaba ng blood pressure. Hindi namamalayan ni Mang Haroldo na siya pala ang nagtitrigger ng circulatory crash tuwing umaga. Nang baguhin namin ang kanyang routine, pinaghintay siya ng hindi bababa sa twenty minuto. Pagkatapos magising, uminom ng tubig, umupo, mag-inat ng kaunti at huminga ng malalim na wala ang mga sintomas na iyon. Hindi siya makapaniwala kung gaano naging mas balanse at matatag ang pakiramdam niya kahit pagkatapos ng climax.
Ang maliit na espasyo ng pasensya na yon ay nagbigay sa kanyang katawan ng paghahandang kailangan nito upang harapin ang stimulation ng walang cardiovascular shock. Kaya't bagamat malakas ang pagnanasa ang pagbibigay sa iyong katawan ng ilang sandali lamang upang magising ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng kasiyahan at panganib. Ngunit may isa pang pagkakamali na mas malalim pa, isa kung saan ang pinsala ay hindi nangyayari dahil sa timing, kundi dahil sa kung gaano kalakas ang iyong pagpipilit na makaramdam ng isang bagay. At doon ang mga bagay ay maaring tahimik na maging mapanira. Tingnan natin iyan. Madaling maunawaan kung bakit ito nangyayari. Habang bumababa ang sensitivity sa pagtanda, maraming kalalakihan ang hindi namamalayan na mas humihigpit ang kanilang hawak, bumibilis ang galaw, at pinipilit ang buong katawan para lang maramdaman ang parehong antas ng kasiyahan na dati nilang nararamdaman ng walang kahirap-hirap. Ngunit ang hindi nila napapansin ay ang mga likas na pagsasaayos na ito, lalo na sa umaga, ay maaring tahimik at mapanganib na sumabotahe mismo sa daloy ng dugo na sinusubukan nilang palakasin. Naaalala ko si Mang Tomas, isang sixty-two taong gulang na dating construction worker mula sa Batangas, na pumunta sa akin hindi dahil sa mga issue sa paninigas, kundi dahil sa isang kakaibang pamamanhid sa kanyang singit na palala ng palala. Nagreklamo rin siya ng mabigat at mapurol na sakit sa kanyang balakang pagkatapos ng climax na nananatili ng ilang oras. Malusog naman siya, maganda ang timbang normal, ang blood work walang kasaysayan ng sakit sa puso. Ngunit pagkatapos naming mag-usap ng mas bukas tungkol sa kanyang routine, naging malinaw ang lahat. Tuwing umaga walang palya si Mang Tomas ay hihiga ng patag sa kama at hahawakan ang kanyang sarili ng may matinding diin. Ang buong katawan niya ay naninigas na kalak, ang mga binti naninigas ang tiyan, habang itinutulak niya ang sarili patungo sa climax. Akala niya ang pagpipilit na ito ay kailangan bahagi lang ng pagtanda. Ngunit hindi edad ang sanhi ng sakit. Ito ay ang kanyang pamamaraan. Kapag nag-apply ka ng sobrang pisikal na presyon sa ari at sa mga kalamnan sa paligid nito, lalo na sa umaga kung kailan ang sirkulasyon ay nag-aayos pa lang, maaari mong maipit ang mga maliliit na ugat, capillaries, maharangan ang pagbalik ng dugo, venous return, at lumikha ng tensyon sa mga kalamnan ng pelvic floor na nakakasagabal sa normal na daloy ng dugo.
Para sa mga nakatatandang lalaki na ang vascular system ay mas mahina, na ito ay humahantong sa microvascular trauma, maliliit na pinsala sa mga daluyan ng dugo, na sa paglipas ng panahon ay nagbabawas ng pakiramdam, nakakasira sa kalidad ng paninigas at nag-aambag sa talamak na pananakit ng balakang. At hindi tulad ng biglaang sakit, ang pinsalang ito ay tahimik na nabubuo. Maaaring hindi mo ito maramdaman habang nangyayari, ngunit ito ay naiipon. Si Mang Tomas ay parang sinasakal ang sarili niyang sirkulasyon nang hindi niya namamalayan. Nang baguhin namin ang kanyang diskarte, hinihikayat ang isang mas mabagal, mas banayad na ritmo, mas nakaka-relax na postura, at mas kaunting paggamit ng kalamnan, iniulat niya hindi lamang ang pagbawas ng sakit, kundi mas maraming kasiyahan. Ang kanyang mga sesyon sa umaga ay naging nakapagpapanumbalik sa halip na nakakapagod. At mahalaga huminto ang paglala ng pamamanhid. Ang nararamdaman mong shortcut sa kasiyahan sa sandaling iyon ay maaaring maging isang mahabang daan patungo sa dysfunction, ngunit mayroon pang isang pagkakamali na bumubuo sa larawan. Ito ay mapanlinlang na simple isang bagay na halos lahat ay ginagawa nang hindi nag-iisip. Ngunit tahimik nitong ginagawang isang ticking time bomb ang iyong daluyan ng dugo. Ating tuklasin iyan. Ito ay isang simpleng pagkukulang napaka-ordinaryo na halos hindi napapansin. Gigising ka, ang iyong katawan ay naninigas, ang iyong bibig ay tuyo. Ngunit sa halip na kumuha ng tubig, ang inaabot mo ay ginhawa. Walang pagkain, walang hydration, walang pag-iisip tungkol sa kung ano talaga ang kailangan ng iyong katawan na kasanayan lang. Ngunit para sa isang lalaking lampas sixty, ang tila inosenteng sandaling ito ay maaaring tahimik na magsimula ng isang mapanganib na chain reaction sa loob ng iyong circulatory system. Minsan ay ginamot ko ang isang pasyente na nagngangalang Mang Alan. Siya ay seventy-three, matalas, ang isip aktibo sa pisikal at lubos na independyente. Pumunta siya dahil nagrereklamo siya ng paulit-ulit na pagkahilo pagkatapos ng climax, lalo na sa umaga. Hindi siya naninigarilyo, halos hindi umiinom at walang iniinom na gamot. Malakas ang kanyang puso. Malinis ang kanyang mga lab result. Walang nagtuturo sa isang malaking issue hanggang sa tinanong ko siyang ilarawan ang kanyang tipikal na umaga. Sabi niya, "Doktora, gusto ko paggising inaasikaso ko na agad ang sarili ko bago magsimula ang araw. Walang istorbo, tahimik na sandali para sa akin." Nang tanungin ko kung umiinom siya ng tubig o kumakain muna, natawa siya.
Sino ang may oras para diyan, tatapusin ko muna bago ako mag-almusal. Ngunit ang rutina na iyon ang mismong problema. Pagkatapos ng isang buong gabi ng tulog, ang katawan ay dehydrated. Ang dugo ay nagiging mas malapot, mas mabagal ang paggalaw, at ang pagdadala ng oxygen ay nakompromiso. Para sa isang lalaking kaedad ni Mang Alan na maaaring may mas makipot na mga ugat at mas mabagal na tugon ng cardiovascular system, ito ay lumilikha ng isang sitwasyon na may mataas na panganib. Habang nagpaparaos, lalo na kapag may climax, tumataas ang blood pressure, bumibilis ang heart rate, at tumataas ang pangangailangan para sa dugong mayaman sa oxygen. Ngunit kung walang hydration o panggatong, hindi makasabay ang katawan. Ang resulta, isang mapanganib na pagbaba ng daloy ng dugo sa utak at puso, tumaas na panganib sa pamumuo ng dugo clotting, pagkapagod at kung minsan ang pakiramdam na parang isang mini-crash pagkatapos mismo ng orgasmo. Nang baguhin ni Mang Alan ang kanyang gawi, sinimulan ang kanyang umaga sa isang basong tubig at isang maliit na merienda bago ang anumang uri ng sexual na aktibidad. Ang pagkakaiba ay parang gabi at araw. Nawala ang kanyang pagkahilo, bumalik ang kanyang lakas, at ang dating parang nakakaubos ng kanyang sistema ay naging isang bagay na mas balanse at kasiya siya. Hindi ang akto ang nakakasakit sa kanya. Ito ay ang timing at ang kakulangan ng paghahanda. Ito ang bitag kung saan maraming nahuhulog. Ang isang ritual sa umaga na dating normal, kahit na nakakaginhawa, ay maaaring maging mapanganib kapag ang iyong katawan ay hindi sinusuportahan para sa kung ano ang hinihiling sa kanya. Ngunit heto ang mabuting balita. Ang lahat ng mga pagkakamaling ito ay maaaring baligtarin. At sa ilang mahahalagang pagbabago, maaari mong baguhin ang gawin na ito mula sa isang bagay na dahan-dahang umuubos sa iyo patungo sa isang bagay na sumusuporta sa iyong kalusugan. Kaya ano ang maaari mong gawin simula bukas ng umaga para protektahan ang iyong sirkulasyon at bawiin ang iyong lakas? Hayaan ninyong ipakita ko sa inyo. Hindi mo kailangang baguhin ang iyong buong buhay. Ang kailangan lang ay ilang maliliit at sinasadyang pagbabago na gumagalang sa katotohanan ng iyong tumatandang katawan. Ano ang magagawa mo simula bukas para protektahan ang iyong sirkulasyon? Simula bukas, maaari mong simulang baligtarin ang tahimik na pinsala sa pamamagitan ng pagbibigay ng masusing pansin sa mga sandaling dati ay parang automatiko na.
Ang mga gawain sa umaga ay may higit na kapangyarihan kaysa sa inaakala ng karamihan sa atin. Ang susi ay hindi ang paghinto sa paghahanap ng kasiyahan, kundi ang gawin ito sa paraang nagbibigay dangal sa iyong kalusugan, sa iyong edad, at sa mga tahimik na mensaheng sinusubukang ipadala ng iyong katawan. Una, bigyan ng oras ang iyong katawan. Huwag magmadali mula sa pagtulog patungo sa stimulation. Gumising, umupo ng tuwid, mag-inat ng dahan-dahan, uminom ng isang buong basong tubig, at bigyan ng iyong cardiovascular system ng pagkakataong mag-regulate. Ang unang ten hanggang fifteen minuto na yon ay mas mahalaga kaysa sa iyong iniisip. Pinapayagan nito ang iyong blood pressure na maging stable at ang iyong mga ugat na umangkop mula sa resting state patungo sa active state. Ikalawa, huwag kailanman maliitin ang hydration. Pagkatapos ng ilang oras na walang tubig, mas malapot ang iyong dugo, mas mabagal ang sirkulasyon, at kailangang magtrabaho ng mas mabigat ang iyong puso upang itulak ang oxygen kung saan ito pinakakailangan. Ang hydration ay hindi lamang tungkol sa kaginhawaan. Ito ang iyong unang linya ng depensa laban sa pamumuo ng dugo, pagkahilo at pagkapagod. Sunod, baguhin kung paano ka kumikilos. Palitan ng puwersa ng kamalayan. Bitawan ang ugali ng pagpapatigas ng bawat kalamnan, ng pagpigil ng hininga o pagmamadali patungo sa climax. Huminga ng malalim. I-relax ang iyong tiyan at mga hita. Humaplos ng dahan-dahan at marahan. Kung nagpipilit ka para lang makaramdam ng isang bagay, malamang na mas maraming pinsala ang iyong nagagawa. Maniwala ka sa akin, mayroong mas maraming lakas sa pagiging banayad kaysa sa pagpilit sa pakiramdam sa pamamagitan ng presyon. Panghuli, baguhin ang ideya na ang performance ay dapat magmukhang katulad noong twenty-six ka pa lang. Sa yugtong ito ng buhay, ang kasiyahan ay dapat magsilbi sa iyong kalusugan, hindi hamunin ito. Nangangahulugan yon na unahin ang katatagan ng sirkulasyon at pagbawi kasabay ng sensasyon. Ang gantimpala ay hindi lamang nasa climax. Ito ay nasa pakiramdam mo pagkatapos nito, masigla, malinaw ang isip at matatag. Nakakita na ako ng mga lalaki sa kanilang sixties at seventies na nagbalik ang sigla hindi sa pamamagitan ng pag-iwas sa sexual na aktibidad, kundi sa pamamagitan ng pagharap dito ng may respeto at diskarte. At hindi ito tumatagal ng buwan. Nagsisimula ito sa susunod na umaga. Ngunit kahit na may mga pagsasaayos na ito, maraming nakatatandang lalaki ang nagdadala pa rin ng isang hindi masabing tanong sa kaibuturan, isang tanong na madalas nilang ikinahihiyang itanong ng malakas.
Gaano na kalaki ang pinsalang nagawa ko at maaari ko pa ba itong bawiin? Sa mga huling salita sa unahan, sagutin natin yan ng tapat at may pag-asa. Isang huling salita mula sa isang katulad ninyo. Kung umabot ka sa puntong ito, may mahalagang sinasabi iyan tungkol sa iyo. Nagmamalasakit ka, hindi lamang sa performance, kundi sa pananatiling malusog, matalas, at may kontrol sa iyong katawan. Nandito ka, hindi para sa mga murang payo. Nandito ka dahil napansin mo na iba na ang pakiramdam ng mga bagay pagkatapos ng sixty. Mas mabagal, hindi gaanong predictable, marahil mas marupok pa kaysa sa gusto mong aminin. At sapat ang iyong talino para magtanong, ano ang ibig sabihin niyan para sa akin? Ngayon balikan natin kung saan tayo nagsimula. Apat na simpleng gawi, mga bagay na ginagawa ng karamihan sa mga lalaki nang hindi nag-iisip ay maaring tahimik na kumitil sa iyong sirkulasyon at kalusugan ng puso sa paglipas ng panahon. Ang pagpigil ng hininga habang nilalabasan ay nakakagulo sa iyong blood pressure. Ang masyadong mabilis na pagpapasigla paggising ay bumibigla sa iyong puso. Ang sobrang higpit ng hawak o pagpapatigas ng kalamnan ay sumisira sa malusog na daloy ng dugo. At ang paglaktaw sa hydration bago magparaos ay ginagawang panganib sa iyong vascular system ang dapat sanang sandali ng ginhawa. Wala sa mga pagkakamaling ito ang nagpapakita na ikaw ay pabaya. Ipinapakita nito na ikaw ay tao. Hindi ito itinuro sa iyo dahil sa katotohanan napakakaunting mga doktor ang nagsasalita tungkol dito. Mas kaunti pa ang nakakaintindi kung ano talaga ang pakiramdam na nasa isang katawan na gusto pa rin ng kasiyahan ngunit hindi laging tumutugon sa paraang tulad ng dati. Ang mabuting balita ay hindi kailangang maging permanente ang pinsala. Ang circulatory system, kahit na matapos ang maraming taon ng bahagyang pagkasira, ay may kamanghamanghang kakayahang bumawi kung bibigyan mo ito ng tamang kondisyon. Ang hydration, paghinga, pasensya at pagiging banayad ay maaring hindi parang rebolusyonario, ngunit sa isang tumatandang katawan, ito ay buhay. Aral na makukuha. Ang pinakamahalagang aral dito, mga kaibigan, ay ito: ang tunay na lakas sa pagtanda ay hindi nagmumula sa pagpilit sa katawan na gawin ang ginagawa nito dati, kundi sa pakikinig dito ng may karunungan.
Ang pag-aalaga sa iyong puso at sirkulasyon ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay tanda ng paggalang sa sarili at pagnanais na magkaroon ng mahaba at masiglang buhay. Ang pagbabago ng iyong mga gawi ay hindi pag-amin ng pagkatalo, kundi isang pagpapakita ng matalinong pamamahala sa iyong kalusugan. Ito po ang hamon ko sa inyo. Bukas ng umaga, huwag kumilos ng automatiko. Bigyan ng iyong katawan ng respeto na nararapat dito. Huminga, uminom ng tubig, dahan-dahan lang, at pansinin kung gaano kaiba ang pakiramdam hindi lang sa sandaling iyon, kundi pagkatapos. Mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba. Ano po ang mahalagang aral na natutunan ninyo ngayon? Kung nakatulong po sa inyo ang payong ito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang gabay, pangkalusugan na tulad nito. At pakishare na rin po nito sa inyong mga kaibigan, kapatid, o sino mang sa tingin ninyo ay makikinabang dito. Ang pagbabahagi ng kaalaman ay pagbabahagi ng kalusugan. Maraming salamat po.